Ganun kung ganun lang daw ang galit ko sa mga Duterte.
Ayan guys, sinagot na ni Romel, no, sa ating video, no. Ah, nalalaman natin na dahil sa galit niya itong patungkol kay Leila de Lima, no, dahil nilait-lait daw si Leila de Lima. Lahat na naglait kay Leila de Lima, kaya kinakalaban niya, galit siya si Romel. Yan pala ang reason niya bakit siya galit sa mga Duterte, no, sa mga supporters. Ah, buti na lang sinagot mo yung katanungan ko, no. Ah, kaya pala galit ka dahil magkapatid ba kayo ni Leila de Lima? Kasi parang may magkamukha kayo eh. Yung sa buhok ko, maganda naman anong buhok mo. Yung mukha mo, magkatulad din kayo.
Oh my God.